Makakausap po natin si PAGASA Weather Forecaster Lori De La Cruz. Magandang gabi po. Ano po ang aasahan po natin sa ating panahon?
Magandang gabi, ma'am, at sa mga kababayan natin. Para naman sa pagtaya ng ating panahon, makakaranas pa rin ng maulap na papawirin na may mga mataas na tsansa ng pagulan sa Bicol Region, Eastern Visayas, Southern Quezon, Marinduque, Romblon, Oriental Mindoro, Aklan, Capiz at Davao Region dahil pa rin sa epekto ng shear line at maging ng easterlies. Samantala, may mahinang mga pag-ulan din na mararanasan sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora at natitirang bahagi ng Quezon dahil sa mahihinang pag-ulan o light rains dahil po sa amihan. Sa Metro Manila at natitirang bahagi ng ating bansa, generally fair weather apart from localized thunderstorms. At wala naman po tayo, sa ngayon wala po tayong minomonitor na LPA sa loob ng ating area of responsibility. Pero meron tayong gale warning na nakataas ngayon sa ating mga baybaying dagat sa eastern seaboards ng Southern Luzon at eastern seaboards ng Visayas. Kung kahit hindi pa rin ho ina-advise na pumalaot ang maliliit na sasakyang pandagat sa mga nabanggit nating lugar. Yan ang latest mula sa PAGASA. Ito po si Lori de la Cruz.
Lori, kaugnay pa rin po sa issue ng El Niño. Sa ngayon po ay kumikilos po ang pamahalaan para po sa patubig. Ano po ang maaari po ninyong maipayo sa ating pong mga kababayan na magsasaka na babad po sa arawan, ma'am?
Number one po, keep yourselves hydrated dahil syempre, dahil medyo expected natin, especially the eastern side of the country, medyo mas tataas ang mga temperatura sa mga susunod na araw at linggo, lalo na't patapos na rin o nasa transition na rin tayo ng malapit na pagtatapos ng amihan sa bansa. Pag-iral ng amihan sa bansa. Bukod dyan, so kailangan talagang as much as possible, iwasan yung mga activities na pwede pong mag-cause ng dehydration. Mga light meals lang po, especially kapag medyo mainit na talaga ang panahon. Iwasan din ang direct exposure sa sunlight tuwing katanghalian o yung kasagsagan ng katanghalian. Then, of course, para din sa ating mga kababayan, hindi lang sa mga magsasaka, in-advise na rin po natin mag-conserve ng water dahil nga po sa impending na effect nitong El Niño.
Miss Lori, bukas po ay kasabay ng Araw ng Mga Puso ay Ash Wednesday. So inaasahan po nating maglalabasan po talaga yung ating mga kababayan. Ano po nga asahan po nating panahon bukas? Magiging mainit po ba? At kung mainit po, gaano po kainit ang magiging lagay po ng panahon, ma'am?
Well, dito sa Metro Manila, hindi pa naman po natin in-expect yung mainit talagang panahon. Siguro sa tanghali lang talaga dahil syempre nasa direct sunlight tayo. Pero sa umaga hanggang early morning, medyo malamig pa rin naman ang simoy na hangin na ina-expect natin, lalong-lalo na sa gabi. Pero sa natitirang bahagi ng bansa, doon sa eastern side, sa Particular sa Bicol Region, sa Eastern Visayas, posible ang mga pag-ulan dahil pa rin sa epekto ng shear line. So magdala po ng payong saan man yung lakad natin tomorrow.
Panghuli na lamang po, Miss Lori, nabanggit nyo kanina na malapit na nga pong magtapos itong panahon ng amihan at aasahan na rin yung pagtaas ng temperatura. Ano po ang maipapayo po ninyo sa publiko, lalo na po dun sa ating pong mga giliw na senior citizens, Miss Lori?
Ayun po, halos same lang din naman po na talagang dapat as much as possible keep yourselves hydrated at wag hong, kumbaga kung maaari ay sa loob lamang ho ng bahay lalo na katanghalian. Yung ventilation dapat ng mga bahay ay maayos para po maiwasan yung mga heat strokes. At the same time, iwasan yung mga meals na pwede mag-cause ng dehydration.
Well, on that note, maraming salamat po sa update at sa inyo po mga tips, PAGASA Weather Forecaster, Miss Lori De La Cruz.